Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa panahon ngayon kung saan napakabilis ng pag-unlad ng space technology, hindi na nakakagulat na unti-unti ring pumapasok ang Pilipinas sa larangang dati ay para lang sa mga malalaking bansa. At ngayong araw, isa na namang napakalaking milestone ang narating ng Philippine space community. Ito ay ang matagumpay na pagtatapos ng isang napakaimportanteng collaboration sa pagitan ng Philippine Space Agency o PhilSA, at ng isa sa pinaka-promising na private space companies ng South Korea, ang Perigee Aerospace. Pero paano nga ba nagsimula ang partnership na ito, at ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng space development ng Pilipinas? Yan ang tatalakayin natin dito, kaya siguraduhin na manatili hanggang dulo para sa buong kwento. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang-una, kailangang maintindihan natin kung sino ang Perigee Aerospace. Ang Perigee ay isang South Korean private aerospace company na kilala ngayon dahil sa Blue Whale rocket series nila. Noong twenty twenty-one, sila ang kauna-unahang private entity sa South Korea na nagpalipad ng liquid fueled rocket mula sa Jeju Island. Ang rocket na yun ay tinawag na Blue Whale zero point one o B W zero point one. Ito ang naging sentro ng kanilang educational at training programs, hindi lang sa Korea kundi ngayon, pati na rin internationally. At dito na nga pumapasok ang Pilipinas. Noong ikalabimpito ng buwan, inanunsyo ng Perigee Aerospace na matagumpay nang natapos ang Sounding Rocket Collaboration Program kasama ang Philippine Space Agency. Ang programang ito ay umabot ng halos tatlong linggo, mula October fifteen hanggang November four. Sa loob ng panahong yon, ang mga engineer na pinili ng PhilSA ay dumaan sa intensive learning program kung saan pinag-aralan nila ang basic rocket theory at mismong sila ang tumulong sa pag-assemble ng Blue Whale zero point one. Kung iisipin, hindi ito simpleng workshop lang. Hindi lamang sila nag-aral ng basic concepts. Ang Blue Whale zero point one ay isang tunay na rocket na ginagamit sa real-world applications, at ito ang unang liquid-fueled rocket na pagmamay-ari ng isang pribadong kumpanya sa South Korea. Sa madaling salita, ang mga engineers ng PhilSA ay hindi lang basta nag-observe. Talagang nakibahagi sila sa proseso ng pagbuo ng isang functional rocket system. Para sa South Korea, malaking bagay din ito. Ito ang kauna-unahang beses na ibinente nila ang programang ito internationally. Ibig sabihin, ang Pilipinas ang unang foreign client na binigyan nila ng full access sa kanilang sounding rocket educational system.
Isa itong validation na seryoso ang PhilSA sa pagsulong ng ating kakayahan sa space science at aerospace engineering. Ngayon, bakit sounding rocket? Ano ang kahalagahan nito? Ang sounding rockets ay kadalasang ginagamit para sa scientific experiments, testing ng equipment, atmospheric measurements, at technology demonstration. Hindi sila umaabot sa orbit, pero napakahalaga nila dahil sila ang unang hakbang para sa mas advanced na rocket development. Sa madaling salita, kung gusto mong pumasok sa mundo ng satellite launch vehicles o reusable rockets, dito ka magsisimula. At para sa Pilipinas, ito ay isang matalinong hakbang. Hindi natin kailangan magsimula sa sobrang komplikadong orbital rockets agad-agad. Ang tamang progression ay magsimula sa maliit pero solidong pundasyon gaya ng ginagawa ngayon ng PhilSA. Ang collaboration na ito ay nakabase sa isang Memorandum of Understanding na nilagdaan noong twenty twenty-two. Simula noon, nagtutulungan na ang Perigee Aerospace at ang PhilSA sa iba't ibang proyekto, kabilang na ang pagtest ng small space launch vehicles at pagdevelop ng reusability concepts. Ang training program na ito ang nagiging extension ng partnership na yon, at ngayon ay nagbunga na ng isang napakalinaw na tagumpay. Ayon sa isang engineer mula sa PhilSA na sumali sa program, tunay raw na nakaka-inspire ang natutunan nila mula sa Perigee. Sa loob ng tatlong linggo, nakita nila ang proseso ng rocket development mula mismong eksperto sa South Korea. At ayon pa sa kanya, umaasa sila na ang partnership na ito ay magbubunga ng mas malalim na cooperation na magiging kapaki-pakinabang sa space program ng dalawang bansa. Sa panig naman ng Perigee, sinabi ng isa sa kanilang opisyal na ang collaboration na ito ay napaka-significant dahil ito ang unang pagkakataon na nagamit nila ang Blue Whale zero point one educational program sa international market. Para sa kanila, itong success na ito ay magbibigay daan para mas madali nilang ma-penetrate ang Southeast Asian market at maging ang global space education sector. Sa madaling salita, napakalaking market expansion ang pwede nilang makuha dito. Pero ang mas mahalagang tanong, ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Ano ang magiging long-term impact? Number one, ito ay isang solid na step para unti-unting magkaroon tayo ng sariling rocket development capability. Hindi man ito orbital rockets pa, pero ang pagbuo at pag-assemble ng sounding rockets ay isang napakalaking foundation. Sa loob ng programa, natutunan ng PhilSA engineers ang engineering principles, fuel system integration, structural assembly, telemetry basics, at launch preparation procedures. Kaya hindi lang sila natuto ng theory, actual hands-on experience ang nakuha nila. Number two, ito ay magbubukas ng mas maraming oportunidad for more advanced training.
Sa statement mula sa Perigee, malinaw na sinabi nila na balak pa nilang magpatuloy sa mas in-depth programs kasama ang PhilSA. Posible itong mauwi sa next generation rocket training, satellite payload integration, at baka someday ay joint development ng small launch vehicles. Number three, pinapalakas nito ang international credibility ng Pilipinas sa space science. Hindi ito basta-bastang workshop lang. Ito ay isang official government-to-private sector collaboration sa pagitan ng dalawang bansa na may malinaw na layunin at konkretong resulta. Mas madali para sa Pilipinas na mag-attract ng future partnership sa Japan, Europe, o United States kung nakikita ng ibang bansa na kaya nating mag-collaborate at mag-adopt ng real technology. Pero maliban sa mga long-term goals, may immediate impact din ito. Ang PhilSA ay patuloy na lumalakas bilang isang national agency. Mula nang maisabatas ang Philippine Space Act, mabilis ang naging pagdami ng kanilang projects, satellite development, space data analytics, space education programs, at ngayon nga, participation sa actual rocket technology. Dahil dito, mas nagiging attractive ang aerospace engineering sa mga Filipino students. Kapag mas dumami ang estudyanteng papasok sa larangang ito, mas mabilis ang pag-unlad ng local space sector. Para naman sa South Korea, natural na gusto nilang maging isa sa leading nations sa global commercial space sector. Ang Perigee Aerospace ay kasalukuyang nagdi-diversify ng kanilang business. Hindi lang sila suborbital launch company. Unti-unti na nilang pinapasok ang full launch service market at ang satellite propulsion industry. Sa mas malaking picture, gusto nilang maging isang comprehensive space mobility company. Kapag lumawak ang capability nila, magkakaroon sila ng mas maraming oportunidad para makipag-collaborate sa mga bansang nangangailangan ng space technology training at rocket development partnership. Perfect fit dito ang Pilipinas dahil nagsisimula pa lang tayo pero malinaw na may ambisyon. Sa madaling salita, win-win situation ito. Natuto ang PhilSA at nakakuha ng international exposure ang Perigee. At higit sa lahat, mas lumalapit ang Pilipinas sa pagkakaroon ng sariling rocket development ecosystem. Kung susuriing mabuti, hindi imposible na sa loob ng susunod na sampung taon, magkaroon tayo ng locally assembled sounding rockets, indigenous propulsion research programs, o kaya naman ay joint launch project sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Hindi imposible dahil nagsimula na ang unang hakbang. At dito nagtatapos ang ating labinlimang minute narrative tungkol sa bagong rocket collaboration ng Pilipinas at South Korea. Ito ay patunay na hindi na lamang tayo passive observer sa global space race. Unti-unti, nagiging aktibong kalahok na tayo, at ang pinakamahalaga sa lahat, nagsisimula na tayong mag-invest sa future generation ng Filipino space engineers. Kung gusto ninyo ng mas marami pang content tungkol sa Philippine defense, technology at space development stories, siguraduhin i-like ang video, mag-comment, at mag-subscribe.
Marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na araw. Hanggang dito muna tayo, at maraming salamat sa panunood.